So malaking pakinabang to. Lalong-lalo na sa mga kabataan na pag dumami yung bunga, libre yung pagkain nila. Ayan oh, dami. Diyan minggo sa paligid may mga mangga, langka. Guys, magandang hapon po. Yan, maayong hapon sa tanang mga Bisaya, especially sa mga taga Negros Island Region. Ilabi na diri sa mga taga Escalante City og sa mga silingan nga mga lugar diri sa Negros Island Region. So karong hapon na guys, medyo bag-o ra jud hingkuan ang ulan. Mga thirty minutes pod ang ulan. Pero dili man kayo kusog. Di ako diri karon sa tugkaran sa balay namo diri sa kuan, sa balay ni mama. Mama ra naka, nagpuyo diri ron guys, kay ako kuan man ko. Bisita ra kay layo trabaho. So guys, i-tour nako ang inyong mga mata guys diri sa palibot. Simple ra kayo ang panginabuhi. Di ako karon galingkod sa lubong sa akong amahan. nineteen ninety-four pa ni siya na wala guys. So diri. Maayong hapon sa tanan. Yan, da ako diri sa palibot sa balay, ato ang i-tour ang inyong mata. Kining dako kayong punuan ngayon dyan minggo guys, kini siya dako. Dili lang unta na ana ang gidako niya guys ug wala na natunga sa una. Kay kuan man siya guys, naka letter Y. Naka letter Y na ang iyang itsura guys, pero atong hing bagyo atong nineteen ninety-four gamay pa ko. Nailubi guys nga natumba. Naigo jud ang tunga sa iyang punuan, tunga, natunga gyud siya. Nahati talaga. So yung nakikita nyo ngayong puno guys yan, bali kalahati na lang yan sa puno dati. Kay hating-hati talaga siya nung bumagsak yung puno ng nyog sa pagitan ng dalawang naka-letter Y. Ayun, nahati talaga. So parang hindi halata kasi nga ngayon sobrang laki na, hindi mayakap ng dalawang tao. So malaking pakinabang to. Lalong-lalo na sa mga kabataan na pag dumami yung bunga, libre yung pagkain nila. Ayan oh, dami. Diyan minggo sa paligid may mga mangga, langka. Dito, yung space na yan, yung maluwang na yan, maisa namin yan dati, linga, kamuting kahoy. Taniman ng kamuting kahoy yan, linga, munggo, lahat ng ano, pagkakakitaan at pagkain, mais. Yan. So, grabe. Ang bilis ng panahon. Sana hindi natatanda, no? Eh, yung ano ng papa ko, Pinanganak siya noong December eighteen, nineteen thirty-four. So, mas matanda yung ano ko eh, mama, ah, mas matanda si Papa. Namatay siya noong August twenty-nine, nineteen ninety-four. Oh. <clears throat> Di ba? Pero tingnan mo naman guys, yung pancho ni Papa. Ilang years na. Ano pa rin, hindi pa rin nasisira. Dati guys, may ano to, may payag-payag ba? May kubo. May kubo to dati, may payag-payag. So, tagal na rin na nasira. At least malinis pa rin yung paligid ng ano niya, puntod. Ayan, Francisco L. Pabalati. Oh, di ba? Francisco Lumaino Pabalati. Right guys. Naantay ko yung service ko guys at may pupuntahan ako. Wala pa. Wala, may mga bunga pala yung mga jog. Oh, oh dami oh. Pero hindi na ako sanay umakyat guys, baka malaglag pa. Ano, dami. Dami mga bunga. Hmm. Right. Ayan, tubuhan doon sa paligid. Ayun, lupa ng pinsan ko yan dyan, banda. Saka yung bahay niya doon, kubo-kubo ba. Kasi nag-iisang binata na lang tong pinsan ko eh. Ayun. Doon lang siya. Sa may ilalim ng nyugan niya. Yan. So ito yung paligid ng bahay namin dito. Kahit simple lang. Simple lang ang buhay. Dito lang. Right. <laughs> Right, dito tayo sa harapan. May mga mais at munggo pala doon, no? Sa pinsan ko. Right. Ito yung kubo ng pinsan ko, isa. Kubo niya. Yan.
Guwapo, eksakto, for all occasion, para ready lagi sa magayat emergency. Pandara!
Ayan.
Okay, nailaban po yan mga kapatid. Tingnan naman na natin ang ating
Ito mangga, sayang din yung mangga niya dyan, mango. Pero papatapyasan ko yan guys kasi sobrang ano na eh. Sobrang uh, tayog na, malaki. Delikado yan pag malakas yung hangin. So kailangan na yan putulan.
Aba, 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 teka lang, parang
Hindi naman din makukuha pag maraming bunga sa taas.
ang ating mga pa-challenge.
Alright guys, hanggang dito na lang muna guys yung aking munting video guys.
Bakit nga ba yun ang mga
Sana po ay huwag niyong kalimutang suportahan. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you all. Right.